Na kami.
Pa-take off na kayo.
Pa-take off na.
Saan daw ho kayo dadalhin?
Sa impyerno.
Sino ho ang kasama ninyo ni dating President Duterte?
Hindi ko kilala.
Kayo nung dalawa lang ho, wala ho kayong kasamang pamilya, wala kasama ibang abogado?
Wala.
Hindi sinasabi kung saan. Pinuwersa ba kayo? Pinuwersa ba si Pangulo?
Kasi kanina, nabudol din kasi sinabing may kasama mga abogado. Hindi naman kami pinayagan. Ngayon, sinasabi ko na may TRO na, ayaw pa nilang maniwala.
Aha.
Eh, pakisigaw na lang dyan.
Opo. Pinuwersa ba ang dating Pangulo para maisakay sa eroplano?
Eh, ano pa ba tawag doon?
Aha. Ano ang gusto ninyo sabihin sa sambayanang Pilipino nakikinig ngayon na ES? ES? Hello? Secretary?
Nawala.
Hello, Secretary?
Ano na kami?
Pa-take off na kayo.
Pa-take off na.
Saan daw ho kayo dadalhin?
Sa impyerno.
Sino ho ang kasama ninyo ni dating President Duterte?
Hindi ko kilala.
Kayo nung dalawa lang ho, wala ho kayong kasamang pamilya, wala kasama ibang abogado?
Wala.
Hindi sinasabi kung saan. Pinuwersa ba kayo? Pinuwersa ba si Pangulo?
Kasi kanina, nabudol din kasi sinabing may kasama mga abogado. Hindi naman kami pinayagan. Ngayon, sinasabi ko na may TRO na, ayaw pa nilang maniwala.
Aha.
Eh, pakisigaw na lang dyan.
Opo. Pinuwersa ba ang dating Pangulo para maisakay sa eroplano?
Eh, ano pa ba tawag doon?
Aha. Ano ang gusto ninyo sabihin sa sambayanang Pilipino nakikinig ngayon na ES? ES? Hello? Secretary?
Nawala.
Hello, Secretary?
Ano na kami?
Pa-take off na kayo.
Pa-take off na.
Saan daw ho kayo dadalhin?
Sa impyerno.
Sino ho ang kasama ninyo ni dating President Duterte?
Hindi ko kilala.
Kayo nung dalawa lang ho, wala ho kayong kasamang pamilya, wala kasama ibang abogado?
Wala.
Hindi sinasabi kung saan. Pinuwersa ba kayo? Pinuwersa ba si Pangulo?
Kasi kanina, nabudol din kasi sinabing may kasama mga abogado. Hindi naman kami pinayagan. Ngayon, sinasabi ko na may TRO na, ayaw pa nilang maniwala.
Aha.
Eh, pakisigaw na lang dyan.
Opo. Pinuwersa ba ang dating Pangulo para maisakay sa eroplano?
Eh, ano pa ba tawag doon?
Aha. Ano ang gusto ninyo sabihin sa sambayanang Pilipino nakikinig ngayon na ES? ES? Hello? Secretary?
Nawala.
Hello, Secretary?
Ano na kami?
Pa-take off na kayo.
Pa-take off na.
Saan daw ho kayo dadalhin?
Sa impyerno.
Sino ho ang kasama ninyo ni dating President Duterte?
Hindi ko kilala.
Kayo nung dalawa lang ho, wala ho kayong kasamang pamilya, wala kasama ibang abogado?
Wala.
Hindi sinasabi kung saan. Pinuwersa ba kayo? Pinuwersa ba si Pangulo?
Sinabi, kasi kanina, nabudol din kayo, sinabing may kasama mga abogado. Hindi naman kami pinayagan. Ngayon, sinasabi ko na may TRO na, ayaw pa nilang maniwala.
Aha.
Eh, pakisigaw na lang dyan.
Opo. Pinuwersa ba ang dating Pangulo para maisakay sa eroplano?
Eh, ano pa ba tawag doon?
Aha. Ano ang gusto ninyo sabihin sa sambayang Pilipino nakikinig ngayon na ES? ES? Hello? Secretary?
Nawala.
Hello, Secretary?
Ano na kami?
Pa-take off na kayo.
Pa-take off na.
Saan daw ho kayo dadalhin?
Sa impyerno.
Sino ho ang kasama ninyo ni dating President Duterte?
Hindi ko kilala.
Kayo nung dalawa lang ho, wala ho kayong kasamang pamilya, wala kasama ibang abogado?
Wala.
Hindi sinasabi kung saan. Pinuwersa ba kayo? Pinuwersa ba si Pangulo?
Sinabi, kasi kanina, nabudol din kayo, sinabing may kasama mga abogado. Hindi naman kami pinayagan. Ngayon, sinasabi ko na may TRO na, ayaw pa nilang maniwala.
Aha.
Eh, pakisigaw na lang dyan.
Opo. Pinuwersa ba ang dating Pangulo para maisakay sa eroplano?
Eh, ano pa ba tawag doon?
Aha. Ano ang gusto ninyo sabihin sa sambayang Pilipino nakikinig ngayon na ES? ES? Hello? Secretary?
Nawala.
Hello, Secretary?
Ano na kami?
Pa-take off na kayo.
Pa-take off na.
Saan daw ho kayo dadalhin?
Sa impyerno.
Sino ho ang kasama ninyo ni dating President Duterte?
Hindi ko kilala.
Kayo nung dalawa lang ho, wala ho kayong kasamang pamilya, wala kasama ibang abogado?
Wala.
Hindi sinasabi kung saan. Pinuwersa ba kayo? Pinuwersa ba si Pangulo?
Sinabi, kasi kanina, nabudol din kayo, sinabing may kasama mga abogado. Hindi naman kami pinayagan. Ngayon, sinasabi ko na may TRO na, ayaw pa nilang maniwala.
Aha.
Eh, pakisigaw na lang dyan.
Opo. Pinuwersa ba ang dating Pangulo para maisakay sa eroplano?
Eh, ano pa ba tawag doon?
Aha. Ano ang gusto ninyo sabihin sa sambayang Pilipino nakikinig ngayon na ES? ES? Hello? Secretary?
Nawala.
Hello, Secretary?
Ano na kami?
Pa-take off na kayo.
Pa-take off na.
Saan daw ho kayo dadalhin?
Sa impyerno.
Sino ho ang kasama ninyo ni dating President Duterte?
Hindi ko kilala.
Kayo nung dalawa lang ho, wala ho kayong kasamang pamilya, wala kasama ibang abogado?
Wala.
Hindi sinasabi kung saan. Pinuwersa ba kayo? Pinuwersa ba si Pangulo?
Sinabi, kasi kanina, nabudol din kayo, sinabing may kasama mga abogado. Hindi naman kami pinayagan. Ngayon, sinasabi ko na may TRO na, ayaw pa nilang maniwala.
Aha.
Pakisigaw na lang dyan.
Opo. Pinuwersa ba ang dating Pangulo para maisakay sa eroplano?
Eh, ano pa ba tawag doon?
Anong balita sa Clara ngayon?
Aha. Ano ang gusto ninyo sabihin sa sambayang Pilipino nakikinig ngayon na ES? ES? Hello? Secretary?
Nawala.
Hello, Secretary?
Ano na kami?
Pa-take off na kayo.
Pa-take off na.
Saan daw ho kayo dadalhin?
Sa impyerno.
Sino ho ang kasama ninyo ni dating President Duterte?
Hindi ko kilala.
Kayo nung dalawa lang ho, wala ho kayong kasamang pamilya, wala kasama ibang abogado?
Wala.
Hindi sinasabi kung saan. Pinuwersa ba kayo? Pinuwersa ba si Pangulo?
Sinabi, kasi kanina, nabudol din kayo, sinabing may kasama mga abogado. Hindi naman kami pinayagan. Ngayon, sinasabi ko na may TRO na, ayaw pa nilang maniwala.
Aha.
Pakisigaw na lang dyan.
Opo. Pinuwersa ba ang dating Pangulo para maisakay sa eroplano?
Eh, ano pa ba tawag doon?
Anong balita sa Clara ngayon?
Aha. Ano ang gusto ninyo sabihin sa sambayang Pilipino nakikinig ngayon na ES? ES? Hello? Secretary?
Nawala.
Hello, Secretary?
Ano na kami?
Pa-take off na kayo.
Pa-take off na.
Saan daw ho kayo dadalhin?
Sa impyerno.
Sino ho ang kasama ninyo ni dating President Duterte?
Hindi ko kilala.
Kayo nung dalawa lang ho, wala ho kayong kasamang pamilya, wala kasama ibang abogado?
Wala.
Hindi sinasabi kung saan. Pinuwersa ba kayo? Pinuwersa ba si Pangulo?
Sinabi, kasi kanina, nabudol din kayo, sinabing may kasama mga abogado. Hindi naman kami pinayagan. Ngayon, sinasabi ko na may TRO na, ayaw pa nilang maniwala.
Aha.
Pakisigaw na lang dyan.
Opo. Pinuwersa ba ang dating Pangulo para maisakay sa eroplano?
Eh, ano pa ba tawag doon?
Anong balita sa Clara ngayon?
Aha. Ano ang gusto ninyo sabihin sa sambayang Pilipino nakikinig ngayon na ES? ES? Hello? Secretary?
Nawala.
Hello, Secretary?
Ano na kami?
Pa-take off na kayo.
Pa-take off na.
Saan daw ho kayo dadalhin?
Sa impyerno.
Sino ho ang kasama ninyo ni dating President Duterte?
Hindi ko kilala.
Kayo nung dalawa lang ho, wala ho kayong kasamang pamilya, wala kasama ibang abogado?
Wala.
Hindi sinasabi kung saan. Pinuwersa ba kayo? Pinuwersa ba si Pangulo?
Sinabi, kasi kanina, nabudol din kayo, sinabing may kasama mga abogado. Hindi naman kami pinayagan. Ngayon, sinasabi ko na may TRO na, ayaw pa nilang maniwala.
Aha.
Pakisigaw na lang dyan.
Opo. Pinuwersa ba ang dating Pangulo para maisakay sa eroplano?
Eh, ano pa ba tawag doon?
Anong balita sa Claro ngayon?
Aha. Ano ang gusto ninyong sabihin sa sambayanang Pilipino nakikinig ngayon na ES? ES? Hello? Secretary?
Nawala.
Hello, Secretary?
Ano na kami?
Pa-take off na kayo.
Pa-take off na.
Saan daw ho kayo dadalhin?
Sa impyerno.
Sino ho ang kasama ninyo ni dating President Duterte?
Hindi ko kilala.
Kayo nung dalawa lang ho, wala ho kayong kasamang pamilya, wala kasama ibang abogado?
Wala.
Hindi sinasabi kung saan. Pinuwersa ba kayo? Pinuwersa ba si Pangulo?
Sinabi, kasi kanina, nabudol din kayo, sinabing may kasama mga abogado. Hindi naman kami pinayagan. Ngayon, sinasabi ko na may TRO na, ayaw pa nilang maniwala.
Aha.
Pakisigaw na lang dyan.
Opo. Pinuwersa ba ang dating Pangulo para maisakay sa eroplano?
Eh, ano pa ba tawag doon?
Anong balita sa Claro ngayon?
Aha. Ano ang gusto ninyong sabihin sa sambayanang Pilipino nakikinig ngayon na ES? ES? Hello? Secretary?
Nawala.
Hello, Secretary?
Ano na kami?
Pa-take off na kayo.
Pa-take off na.
Saan daw ho kayo dadalhin?
Presyo. Ang mahal na presyo ng bilihin, ang kahirapan ng ating mga tao, ang korupsyon sa ating budget, ang kawalan ng development projects, ang nangyari sa PhilHealth, ang nangyari sa ngayon na tila ba we are stagnant, hindi tayo umuurong forward. Nandito lang tayo nakatayo at walang nangyayari sa bayan, walang nangyayari tungkol sa kahirapan. Yan yung totoong problema ng bayan. Hindi yung ICC, hindi yung impeachment.